Ang pulitika ay isang seryosong usapin na di natin dapat ipinagkakatiwala sa mga pulitiko lamang. Ito'y gaya rin ng hangin at tubig na kapag nakontaminado na ay magiging masama na at hindi na makabubuti pa para sa atin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang nangarap ng mga posisyon sa bayan. Pagkatao nila'y hinubog, nag-alay ng paglilingkod at pilit inuukit ang kanilang mga pangalan sa mga pahina ng kasaysayan. Ngunit hindi lahat ay nagtataglay ng busilak na kaloobang mag-aakay sa kanyang bayan. Ang pulitika ay hindi naman masamang propesyon, maliban na lang kung ikaw ay isang pulitiko na hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. Ang kwento ng paglikida kay Governor Roel Degamo. Katarungan para sa lingkod bayan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Governor Roel Ragay Degamo sa totoong buhay ay isang politiko na nanilbihang gobernador ng Negros Oriental sa loob ng napakahabang panahon at nagtapos lang ito dahil sa di napapanahong pagkawala. Siya ay isinilang noong ika-29 ng Abril taong 1966, tubo sa bayan ng Siaton sa nasabing probinsya. Nag-aral sa Don Bosco sa Dumaguete at pagkatapos ay kumuha ng kursong Mechanical Engineering sa Silliman University. Nagtapos siya dito at nakakuha ng lisensya noong magkaparehong taon ng 1989. Nagsimula ang kanyang karera sa politika noong 1998 bilang kasapi ng Sangguniang Bayan ng Siaton. Nagsilbi siya doon ng tatlong sunod-sunod na termino hanggang taong 2007, kung saan sa panahon ng kanyang panunungkulan ay naging presidente pa siya ng samahan ng mga konsehal sa kanilang probinsya ng Negros Oriental simula 2004. Nahalal din siya bilang chairperson ng Region 7 na siyang naging tiket naman niya para magkaroon ng pwesto sa National Board of the Philippine Councilors League. Dahil popular na ang kanyang pangalan, taong 2010 nang tumakbo siya at nanalo bilang provincial board na kumakatawan sa ikatlong distrito ng kanilang lalawigan kung saan nakuha pa ni Degamo ang pinakamataas na boto. Pero dahil sa kakatwang pagkakataon, napabilis ang pag-upo ni Degamo sa pagiging gobernador.
Bago pa man manumpa ang kanilang bagong halal na gobernador noon, ay namatay na siya, kaya't si Degamo bilang numero unong board member ay tumaas sa pagiging bise dahil si Bise ay naging gobernador naman na siyang pumalit sa nauna. Ngunit isang taon pa lang ang nakalilipas, taong 2011, nang ang bagong gobernador na ito ay namatay na rin, kaya't si Degamo na na isang bise ay naging gobernador na kaagad ngayon. Natapos niya ang termino ng namanang posisyon at pagkalipas nun, simula 2013 ay namayagpag na ng tuluyan si Gobernador Degamo dahil sa sumunod na tatlong termino pa ay naipanalo niyang lahat sa eleksyon, bagamat naging kontrobersyal yung pinakahuling laban niya dahil naman pinipetisyon siya ng kanyang mga kalaban dahil ikaapat na termino na dapat niya yun kung isasama ang naunang minana na posisyon na labag naman sa konstitusyon ang hihigit pa sa tatlong termino. Patuloy siyang pinagtitiwalaan ng mga tao, ito ay sa kabila ng mga kontrobersyal na kinasangkutan ng gobernador. Taong 2016 nang madismiss siya ng Office of the Ombudsman dahil sa umano'y calamity fund na hindi nagamit ng tama noong nanalasa ang bagyong Sendong sa probinsya nila noong taong 2011. Ang pondong iyon ay nagkakahalaga ng 480 milyong piso. Pero nasiguro naman niya ang makakuha ng 60 araw na temporary restraining order mula sa Court of Appeals na siyang nagharang sa kanyang nakaambang suspension. Pero nang sumunod na taon, 2017, ay natuluyan din ito matapos naman siyang masuspende sa loob ng 3 buwan. Ito ay matapos namang magkaisyong muli sa Calamity Fund mula naman sa 6.9 magnitude na lindol na tumama sa kanila noong panahon na yun. 90 araw din siyang pinalitan ng kanyang bise. Noong huling bahagi ng 2017 pa rin, habang suspendido na ang gobernador, muling nag-issue ang Office of the Ombudsman ng dismissal order laban sa kanya matapos siyang mapatunayang guilty sa grave misconduct sa di umano'y maling paggamit ng pondo ng intelligence noong taong 2013 na nagkakahalaga naman ng 10 milyong piso. Muli niyang napaglabanan iyon sa korte hanggang malinis niya ang kanyang pangalan noong Setyembre 2019. Buwan ng Disyembre 2021, si Governor Degamo naman ang bumanat sa kanyang mga kalaban. Ito ay matapos magsampa siya ng petisyon laban sa isang kandidatong tumatakbo din gamit ang kaparehong pangalan niya na meron lang konting pagkakaiba sa spelling nito. Malinaw ang intensyon na hatiin nito ang kanyang magiging boto sa susunod na 2022 elections. Pinabura ng korte ang kanyang petisyon na yun matapos hindi mapatunayan ng kabilang panig na Roel Degamo nga ang talaga niyang tunay na pagkakakilanlan. Ngunit ang masaklap, nang mailabas ang desisyon na nuisance candidate nga ang isang Roel Degamo pa, ay nakaprint na ang pangalan nito sa balotang kanilang gagamitin. Kaya't nung panahon ng halalan, dalawang Roel Degamo pa rin ang nasa balota.
Nagresulta ang halalang iyon ng pagkakapanalo ni Bayawan City Mayor Pryde Henry Teves na nakakuha ng higit 301,000 boto. Samantalang ang pumapangalawang si Governor Degamo ay meron lamang 281,000 boto. Pero ang pumapangatlo nga ay ang isang Roel Degamo pa na nakakuha ng halos 50,000 boto. Patuloy na umapila sa COMELEC si Governor Degamo at nang mapatunayan na nuisance candidate na nga ang isang Roel Degamo ay inilipat ang halos 50,000 boto nito kay Governor Degamo, kung saan lumalabas na kung idadagdag iyon sa kanyang 280,000 boto ay aabante pa siya ng mahigit 30,000 na boto sa naunang idineklarang panalo na si Governor Teves. Dahil dito, si Governor Teves naman ang siya naghain ng reklamo para sa kanyang pagkapanalo. Buwan ng Pebrero ng taong 2023, nang nadismiss ng Korte Suprema ang kontrapetisyon na isinampa ni Governor Teves at ang panggulong si Roel Degamo at idineklara nilang si Governor Degamo na nga ang nanalo sa laban. Ngunit ang problema ay nakapanumpa na rin noong mga panahong yun si Governor Teves. Kaya't sa pagkakataong ito ay dalawa ang tumatayong gobernador sa kanilang probinsya at kapwa sila nagsasabing sila ang totoo at lehitimong panalo. Nag-opisina sila sa magkahiwalay na lugar kung saan ang naging apektado ay ang mga mamamayan dahil di nila malalaman kung saang opisina ba sila ng gobernador gagawa ng kanilang mga transactions. Kalaunan ay nagbigay daan na rin ang naunang idineklarang panalo na si Governor Teves dahil na rin sa utos ng Korte Suprema at si Governor Degamo pa rin ang nanatiling gobernador para sa kanyang ikaapat na termino. Ngunit nito lang nakaraang ika-4 ng Marso 2023, tinatayang alas 9:30 ng umaga, habang siya ay namimigay ng ayuda sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa kanilang compound, ay pinasok ito ng nasa 10 hanggang 12 katao na armado ng matataas na kalibre ng baril. Walang habas na nagpaulan ng bala ang mga ito kung saan kasamang nalagutan ng hininga ni Governor Degamo ang siyam na mga inosenteng sibilyan at napakaraming sugatan pa. Sa mabilis na pagkilos ng mga kapulisan, naaresto nila sa sunod-sunod na operasyon ang iba pang mga gunman kung saan nakilala ang mga ito bilang mga ex-military at ang mga armas na nakuha nila sa raid ay nakakakilabot at hindi basta-basta lamang dahil mas mataas pa ang kalibre ng mga ito kaysa sa isyu ng kapulisan. Ito ay kinabibilangan ng mga assault rifle, mga rocket-propelled grenade o RPG, mga handguns, mga bala, at mga body armor na kayang suplayan ng isang grupo ng mersenaryo. Sa iba pang operasyon ay nahuhuli o dili kaya naman ay napapatay ang iba pang mga sangkot sa asasinasyon ng gobernador. Ngunit ang malaking hamon dito, kahit pa mahuli o makasuhan nila ang mga gunman, ay malaman kaya nila kung sino ang tunay na mastermind sa di makataong pangyayari na iyon?
Si Governor Roel Degamo ay pumanaw sa di makataong paraan sa edad na 56 na taong gulang lamang. Naulila niya ang kanyang may bahay na si Pamplona Mayor Janice Degamo at pamilya. Ang pulitika ay isang seryosong usapin na di natin dapat ipinagkakatiwala sa mga pulitiko lamang. Ito'y gaya rin ng hangin at tubig na kapag narumihan na ay magiging kontaminado at hindi na makabubuti pa para sa bawat isa sa atin. Ikaw kaibigan, isa ka ba sa naniniwalang hindi lahat ng politiko ay masama at meron pa ring taos-puso ang pagtulong sa kapwa? Bumoboto ka ba tuwing panahon ng halalan at nagiging bahagi ng pagkakaluklok ng mga taong iyong pinapaniwalaan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!